Hello, good evening mga ka-beauty. Yan ang kakainin natin ngayong gabi. Noodles lang. Walang sahog. Itlog. Diba? Itlog ang sasahog natin. Yan. Yan ang ulam natin. Yan ang kakainin natin for tonight. Agay. Sumama yung balat. Mikos-mikos na yan. <clears throat> May sabaw lang, okay na. <coughs> Diba? Yan ang ulam. Ulam, yan talaga ang kakainin. Walang kanin. Noodles lang. Noodles na may sabaw. Yan ang O F W dito sa Middle East. Basta may noodles, buhay na. Huwag ka nang maghanap ng kung ano-ano pa, mga ka-beauty. Basta may ilang may laman sa tiyan. Diba? Ay, nako, life. Bye-bye, mga ka-beauty. Please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you.